Ano nga bang epekto ng mataas na kolesterol sa ating katawan? Mahalaga ang ating kolesterol sa katawan dahil naresponsable ito sa pagbuo ng healthy cells. Gayunpaman, ang pagkakaroon ng mataas na kolesterol ay maaring matrigger ng maraming problema sa kalusugan. Ang mga epekto ng mataas na kolesterol sa katawan ay mula mild hanggang severe. At bagaman ang ilang mga komplikasyon ay nababaligtad, ang iba naman ay maaaring tumagal habang buhay kung hindi ginagamot. Ang mataas na kolesterol ay nangyayari kapag may masyadong maraming masamang kolesterol sa dugo na nagtatakda ng pagbuo ng mga fatty deposits sa mga daluyan ng dugo. Kapag ang taba ay patuloy na naipon sa blood vessels, pinipigilan nito ang daloy ng dugo sa arteries. Ito ay nagiging sanhi ng pinsala sa paglipas ng panahon. Ang mga taong mataas sa kolesterol ay kadalasang hindi nagpapakita ng anumang mga palatandaan o sintomas ng babala. Sa ilang mga kaso, ang pagkakaroon po ng mataas na kolesterol ay nalalaman lamang kapag ang isang tao ay dumaranas na ng atake sa puso o stroke. Bukod sa pagkain ng masustansyang pagkain, ugaliin din ang pag-ehersisyo araw-araw para lumakas ang katawan at makaiwas sa pagiging overweight. Umiwas din sa paninigarilyo dahil hindi lamang ito nakakataas ng kolesterol, ito rin ay nagdudulot ng cancer at iba pang malulubhang sakit. Nare-rekomenda ang pag-undergo po sa Vitamin C IV at pagsunod sa 7 Days Cleansing Program ng Dok Alternatibo. Para malaman ang services na ito, bisitahin lamang ang Dok Alternatibo branches sa inyong lugar at mag-attend ng Herbal at Natural Healing Seminar. Pakinggan natin si Junie Gaspar kung saan siya ay dating na-stroke ngunit natulungan ng 7 Days Cleansing Program ng Dok Alternatibo.
Matapos yung ilang taon mo na pagsunod sa Dok Alternatibo, kumusta naman po? Ano yung mga nagbago? Ano yung mga natutunan mo din dito sa Dok Alternatibo na hanggang ngayon pinagpatuloy mo pa?
Yung mabuhay na according to what you have around. Hindi yung mga synthetic, kundi yung mga natural, mga organic, mga ganyan po. Dumanas po ako ng stroke in 2011.
Oo.
Sabi ko kay Pastor, "Daddy, kung mag-i-enroll ako dito at magki-cleansing katulad ng kanilang sinasabi, sigurado akong dyan ako gagaling." Yun ang sabi ko. Kasi habang ako nagko-conventional medicine, naramdaman ko na mas lalo akong humihina, na I was really dying.
Mm.
Yun ang pakiramdam ko. Kaya sabi ko kay Daddy, "Daddy, magganyan ako, Bi. Magaling ako dyan." Bumili siya ng Fulvic.
Opo.
I started Fulvic. And then after a week, pumunta kami dito. Pati ako na kasi Hinang-hina ako noon.
Mm.
Nag-umpisa akong mag-cleansing.
Cleansing. So, kung ikukumpara natin yung experience mo dito sa Dok Alternatibo at nung sa conventional ka pa, ano ang mas maganda?
Through mind setting. Yung behavioral ang change na hindi lang dahil narinig ko, kundi ako mismo ginusto kong magbalik sa natural and anong traditional na pagpapagaling. Maganda po. Talagang pati ang mga anak ko, marami akong kaibigang nakumbinsi.
Oo.
At hanggang ngayon, kapag ka may mga nararamdaman sila, nagpapadala sila actually ng bilhin. "Oh, Pastor, bili mo kami ng ganito.
Ayan.
Bili mo kami ng ganito." Pati hanggang sa apo ko na.
Kumpleto na.
Opo. Sa mga nakikinig ngayon, i-try nyo and you yourself will be able to prove, mapapatunayan nyo na totoo ito. Totoo ang paggaling. Natural actually. Ako, sa karanasan ko, it was a very slow process, pero sigurado, sigurado yung paggaling. Johnny Gaspar po, 65 years old, taga Koronadal or Marbel, 12 years and a half na po dito sa Dok Alternatibo.
Sa Doc Alternatibo. Ayan.
Nag-pandemic man, whatever happened, Dok Alternatibo kami.
Tuloy pa rin.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong mag-text sa ating text line 0946-967-3211 o di kaya ay bisitahin ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo sa inyong lugar. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.